Kainin ko itong leftover ko guys, no? Kasi para naman hindi ako gutom mamaya. Kasi gutumin jud ako mamaya for sure. Ulan din ang ulan ngayon sa labas. Mamaya, ilang oras na lang, 2 oras, alis na ako dito. Ang bilis ng bakasyon guys. Parang ano lang, parang kahapon lang ako nakarating dito. Ang bilis. So, lechon na naman tayo. Yung lechon lang kainin natin at saka meron akong nagtira ako ng rice din. Sarap ng lechon. Grabe yung feeling guys, baka pag paalis ka na, yung sumakit na yung tiyan mo, hindi mo alam kung magpupo ka ba or ihi. Yun yung naramdaman ko ngayon at sleepy. Sobra kong sleepy ngayon, promise. Gusto kong matulog. Isuot ko na lang itong sapatos. Ready na yung luggage natin. Ito, dyan lang yan siya. Malinis na at yan. Yun lang. Nakapasok na ako guys. Tara. Unya pa man ang akong ko ano pasok. Finally guys, Korea na tayo. So, landing. Karating ko lang dito sa Korea. So, yan. I-message ko lang si Tommy pagdating. Pag kalibangon ka ikaw. Transfer test. Transfer.
Next flight natin guys, 14 to 15 hours ang lipad. Ito yung iniisip ko talaga, yun yung pinakaayaw ko, yung ang tagal. Ito na guys, ito na yung pinakalong talagang lipad, no? Ito na yun siya at ito yung pagkain na binigay. Kain muna tayo bago tayo magutom. Okay naman yung pagkain nila, hindi naman masama. Finally, dito na tayo. Finally, nakauwi na rin guys. Grabe, ang tagal ng aming flight. Ang gulo-gulo ng luggage guys, grabe. Nag-ano na ako kung asa nilagay. Yung lagay na, ang iwan ko na lang, grabe. Ang sarap sa feeling guys, na ano, magkasama na kami ni Mister. Ah, diba? Dilig-dilig, chor lang. Charot lang guys, ay. But anyway, so ang saya lang na magkasama na kami ulit.
Hi, baby.
I'm sure they're pissed.
<laughs> Why?
Because I left them.
Is it here? It says exit.
It says. Yeah.
New York.
In 1 mile, exit the highway at exit 13. Then, keep right onto RT 25A westbound.
There are police reported ahead.
There's a police. Oh, na-miss ko tong lugar na ito, Tamimoy.
Now you know where you are, kind of.
Yes, I drive here to go shopping.
In 700 feet, turn right onto US 1.
Okay, this is where I used to.
Take the next right onto US 1.
That's not.
This is the hotel Tommy used to work when he was like 2 years old. <laughs> 2 years old. This one right here.
Route recalculation.
It's a manager's hotel.
Managing this hotel.
Oh, I started when I was in college. I used to do night auditing work here.
Turn left, then keep left.
Really?
<clears throat> Yeah. Then I became a manager.
Oh, there's a police over there. Careful, ah.
Here.
Slowly.
He's going to Popeyes.
Prepare to keep left after 0.4 miles.
Bye-bye.
The Popeyes never had any good deals or nothing.
Hello guys. So kakarating ko lang dito guys. Ang unang ginawa ni Tommy agad is nag-stop kami para grocery. Pero ang gino-grocery po niya is pagkain ng aso. Yun yung binili niya. So ngayon ako na yung mag-drive kasi sabi pa niya sa akin, napagod daw siya kasi 4 hours nag-drive siya galing sa upstate. And then ngayon, 4 hours kaloka. Sabi niya, 4 hours ba gyud ko nag-drive? Yung pag-alis ko dito, wala pang mga dahon yung ano. Kasi winter-winter pa ba? Spring. Spring yun. So ngayon, meron na talagang mga dahon. Meron ng mga dahon. So ako mag-drive kasi para naman makarelax siya kahit wala akong tulog. Para naman ano, napagod siya sa drive niya. Wala din siyang tulog daw kagabi. Iwan ko sa kanya. Sabi ko, na-excite ata siya sa ano. Dahil pauwi tayo. Sabi pa niya, ayaw daw niya ako mag-drive. Kasi pagod, pagod din ako guys. Walang tulog. Sakit yung leeg ko dito. Ang daming binili ni Mr. Tommy. <laughs> Dito na talaga ako guys sa lugar ko. Ay, ay, ay. Let's see the house be if the grass grow from the digging sa ground, sa ano, sa skunk. I'm sure the skunk doesn't come back.
Maybe even.
Ay, ala, oy, I need with walking here. Oh, jeez, it's so ugly. Ay, it grew back. The grass that I put over there.
Yeah, more weeds and grass.
Ay. Look, you don't cut over there.
Yeah.
I need with walking, mana. Ay, it doesn't really grow properly, honey.
Oh, well,
Hala, even in...
Tony did this part yesterday.
Okay. Oh, look at that. There's a lot of cleaning up, guys.
Oh, I know. I told you I was leaving alone.
I know, I know, I know.
Di ran,
They ran up the court.
Misty.
Yeah, and they got to the bottom stairs, they barked when you moved and kept running around. And they ran further and barked.
Hi, Misty. Hello. I love you. I miss you, baby. I miss you. I miss you. Let's go inside na, let's go in.